Chinese. Voice of America.
These things are impossible to get into. They're like a plastic.
Communication.
Ah, wala yata.
Yun, yung mga mayayaman, ang iniisip nila lahat kaya nila. Lahat makukuha nila.
Mukhang may namamagat sa kanila dala ng mukha sila ngayon.
Sisiguraduhin ko na hindi makakaiwas sa akin si Marcus. F P J's Batang Quiapo ngayong May fifteenth.
Ito na.
Ayan.
Oh.
Gusto talaga nila makita sa galaw na galaw na patay na.
Hmm? Ano yan?
Kape, kape, kape. Ang lamig, lamig, lamig.
Yan.
Ang lamig na lang. Bawasan mo yung aircon.
Pwede mo boss. Pwede hanapin ko.
Nasa morgue.
I once high and mighty Marco.
Inadad.
Ay, bukas na yung volume.
She brought this upon herself. Pinili niya gumawa ng kasamaan kaysa pagsisihan niya mga anak kasalanan niya.
Ma'am Giselle, R J,
Ibig sabihin, parking lang, parking lot lang siya.
kahit nasa harapan na yung katawan ni Moira, parang di pa rin ako makapaniwala na wala na siya. Para bang anytime, babangon na lang siya at sasabihin niya na isa kami lahat ng palabas.
No. This time, hindi niya na matatakasan ito. Kasi si kamatayan na mismo sumundo sa kanya.
Tay, paano po si Isabel?
Ano pong gagawin niya pag nawala na po yung mama niya? Excuse me lang po, susubukan ko lang pong tawagan si Sir.
Ako nga, bless you, bless you. Abot kamay. Ayaw mo na kape mo, Dad?
Humanda na sa isang masayang Sabado! Puno-puno ng kagandahan! Sisimulan natin ang kakaibang beauty contest!
Hindi na mainit eh. Punta tayong lomi sa labas.
Hindi lang.
Ha?
Hindi lang.
Sarap! Diba?
Alam ko pa talaga gusto makasama yun. Kaya isang mahal pero
Lamig eh. Bawasan mo yung aircon.
Hindi ba?
At yan ang may-ari.
Tikman na lang ng sarap ng saya. Sunday, six fifteen p m.
Di man sabihin, ang sarap talaga ng I love you ni Mama. Damang-dama sa luto niya. Silver Swan Soy Sauce.
Up, up, up. Isi-skip mo ba ang milk na tama for his age? Don't skip Nido three Plus. It helps give total expert protection for toddlers na mas exposed sa sakit. Dahil love mo, don't skip Nido three Plus. Ariel School Stains Challenge! Ang mga bata, magaling sa pagmantsa. Hindi ito kaya. Ariel! With ten X Cleaning Enzymes para sa matitinding mantsa. Panalo ka! Ariel!
Imbis germs at lagkit, feel aircon cool. Safeguard Extra Strong Cool. Germs off, aircon cool on.
Hindi po ako yung bida.
Iwinning ang ngiti with Lucky Me Instant Mami. Lasa ang real me taste at yakap sarap ng mainit na sabaw.
Para sa amin, ikaw lagi ang star.
Lucky Me Instant Mami. Straightening, color, curling. Is damage building up in your hair? Just pause and reverse the signs of damage. New Dove Ceramide Intense Repair with Bioprotein Care that penetrates hair strands. Reverses the signs of damage for up to ten times stronger and smooth hair.
Meron pa dyan ah. Dalawang klase yun.
Just pause, reverse, and hit play.
Ay, dalawa yun.
New Dove Ceramide Intense Repair.
Yung kape, hindi ko lang inubos lahat.
Buksan mo.
Asan ba? Ito?
Oo.
Ayan oh.
Ito pa yung kape. Gusto mo pa?
Sakto na ba ito? Mommy, mag-Tempra No Shake Formula ka.
Lamig eh.
Laging consistent ang dose, kaya no worries. Fast take, no shake. Ang galing ng Tempra.
Yun na. Hindi.
From Taisho.
Oo na.
Lagnat ka, anak. Okay pa kaya? Lagot, kailangan pa i-shake.
Mommy, para no problem, mag-Tempra No Shake Formula ka.
Dapat meron silang maliit na gunting eh.
Laging consistent ang dose, kaya no worries.
Hindi, hindi kailangan na. Dahil yan meron na siyang ano eh.
Fast take, no shake. Ang galing ng Tempra. From Taisho.
Bear Brand ka muna.
To dream the impossible dream. This is my quest.
Bakit hindi sa hotel din ganito lang, wala yung box-box?
Wala kasi nandiyan na yan eh. Pakuluan mo muna ito.
Ang batang matibay, susuko.
Kumukulo pa.
Ayan, kape pa lang yan. Creamer.
Ang batang matibay, tuloy ang tibay mangarap.
Balik ka rin.
Bear Brand.
Kung nangingilo yung ngipin mo at malamig ang ininom mo, posibleng food sensitivity yan.
Gusto mo pang creamer?
Maaaring pagtuunan ng malaking problema na mas malaking gastos.
Pangalawang creamer na pala ito, nabuksan eh.
Sensodyne ang nire-recommend ko, alam kong epektibo.
Ang deserve mo, San Marino Corn Tuna. Siksik, sarap at sulit. See? Konti lang ang mantika. Mmm, lasap na lasap ang tuna sarap. Switch to San Marino Corn Tuna. The love you deserve.
Kaya ko bang gawin? Kaya ko bang ipanalo? Natural pagdudahan ng sarili. Pero desisyon mo ang maging matatag. Dahil sa hangad mo, may laban ka!
Hindi ah.
Tatak mo, tatak Cobra.
Sabihin, ito, ubos na ito.
Sa Mang Inasal, Chicken Inasal,
Ito na lang available.
Ito wala nang laman yan.
Wala.
Wala.
Diyan lang yung ano mo.
Sa iyong sarap ang laki, Sol! Mang Inasal, Chicken Inasal! All day odor protection. Kaya pa, naligo lang. Ako, naligo plus Rexona. Yung friend ko, ligo lang. Test natin.
Kasi buksan ng konti yan, di para medyo uminit.
Umaga, hanggang gabi, ligo lang, kulang.
Hindi naman iinit yan eh.
Lakas emergency.
Kahit buksan yan eh.
With Rexona, high school fresh pa rin.
Ha?
Kahit buksan, hindi iinit.
Use Rexona after every bath.
Parang maliwanag lang.
O, edi yung ilaw. Wala na yan. Ito na
Don't
Hmm, tingnan mo.
lang.
worry, may superhero ang washing machine natin.
Ito, coffee. Gusto pang coffee.
Breeze, more cleaning power.
Ito, sugar.
Mas tanggal ang mantsa, new fresh fragrance pa.
Ang dapat ito, one fourth.
Breeze.
Hindi masarap, dad.
Look, my ball is stuck.
Hindi siya masarap.
Aha! Once again, bring the ball down.
Wow, she's a fast learner.
Sarap naman. Daddy alas tres.
Choose Similac Game School that
Hmm?
Daddy alas tres.
supports higher I Q and stronger immunity.
<laughs>
Similac Game School.
Ikaw ang aking tala sa gabing madilim. Ikaw ang
Tawa ko sa'yo kanina eh. Ay, wala pa lang ko.
Bakit?
Kasi, pababalikin ako nito.
Inisip ko rin eh,
Alright, Nurse
Nilagyan ko na.
pakuha kay Rolly.
Nilagyan ko na yun.
This is good to go. Thank you.
Lagyan mo na.
Thank you.
Oh, walang lasa eh.
Pababalikin pa ako nito. Sa biyahe nitong distansya.
Hello, Annalyn?
Um, hello, Doc Luke? Ah, sorry, ikaw yung tinawagan ko ah. Hindi kasi sumasagot si Zoe. Kamusta na ba siya?
Well, last time I checked, she's still unconscious. Si Joy lang nagbabantay sa kanya, but I could check her now just in case gising na siya.
Ah, Doc Luke?
Hello? Annalyn, you still there?
Wala na si Ma'am Moira. Patay na yung mami ni Zoe. Yung yate kasi na sinasakyan nila Annalyn. Sumabog eh.
What? Joy, nandun si Mami! Kailangan ko siya puntahan! Joy, kailangan ko makita yung mami ko!
Zoe,
I have to go to Mami! Where's my car? Where's my keys? Please, pwede ba ko ng kotse mo? Kailangan ko puntahan si Mami! Please, pupuntahan ko siya!
Zoe, I'm sorry.
Ano? Kotse lang naman yun! Ang dami mo naman! Please naman! I have to go see her!
It's not about the car.
Please!
It's about Tita Moira.
Bakit? Ano nangyari na? Nahuli ba siya ng mga pulis? What? Tell me! Magsalita kayo!
Wala na si Tita Moira. She's dead.
Hindi totoo yan. You just hit her like everybody else. Hindi totoo yan! Let me see my mom! I have to go to her!
Zoe!
I have to go to her!
Zoe! Listen!
Hindi totoo yan!
Zoe!
Away mo yung sinabi mo! Hindi totoo yan!
Zoe! Nahulog siya sa bangin. They tried taking her to the nearest hospital by the port. They tried reviving her, but she died of cardiac arrest.
No! Hindi totoo yan! Hindi totoo yan!
Zoe, she was pronounced dead by the people trying to revive her. I'm sorry, but she's dead.
No! No! Please, spare me the her. She's alive! Hindi totoo yan! Hindi totoo yan! Hindi totoo yan! Please! Please, kailangan ko siya makita. Hindi totoo yan.
Ano ka ng wifi?
Oh.
Saan?
Dito. Asan yung sa'yo cellphone?
Hindi, may ano pa ako eh.
O pwede naman yun eh. Huwag mo muna gamitin yung data. Yung data mo ba ilang araw?
One week.
Ha?
One week.
Uh, one Ayos naman pala eh. Sige, okay lang.
Kay Moira. And worst of all, ginamit mo pa yung
Okay lang, mas nakakuha ako ng O S ko.
Ah.
anak natin para paghigantihan ako.
Ilang araw na lang alis na tayo ulit. Ang bilis naman.
Eric, do you
Sino yan?
Si Berel.
know that people died?
Ah.
Innocent people died! Totoo nga ba? Patay na si Moira.
Hmm.
Magsasampa po ba kayo ng kaso laban kay Sir Eric?
Yeah, I'm talking to my lawyer.
Kay Justina?
I want her to pay for what she did. I'm just not sure if putting her in jail is the best punishment for her.
Totoo? Wala na talaga si Ma'am Moira.
Nag-cardiac arrest siya, Doc, to two G S W. Hindi na siya kayang i-revive.
So the nightmare is finally over for everyone.
Hindi para sa lahat, Doc. Eh, si Zoe.
Mommy! Mommy! No! Hindi pwede! Mommy, wake up!
Ikaw ang aking tala sa gabing madilim. Ikaw ang
Ano? Ay, tapos na agad.
Ang programang ito ay rated S P G, striktong patnubay.
Sarap ng kama, wala namang kulambo.
Pinatay mo?
Hmm.
Bakit wala ka bang ano yung ano?
Abot kamay mo.
Meron iba pang palabas.
Ano?
Hmm,
Attorney Yvette, have you met her before?
She grew up in our household. Anak-anakan siya ng dati namin kasambahay.
nine seven.
At minsan, tinutulungan niya.
Tapos ito.
P M.
Tapos yung channel five, ano yata?
Paano ulit maglinis ng banyo?
Anak, Domex dapat dahil sa take
thirteen. Hinanap ko na yung mga ano gusto panoorin.
Hindi nang isusulong na estratehiya ng pamahalaan para makatulong mapababa ang presyo ng kuryente, ang pagda-diversify ng pagkukunan nito.
Sa Pilipinas, medyo diversified na nga tayo kumpara sa ibang ASEAN neighbors natin.
Ayan.
So tayo, medyo mataas na yung renewable share natin. Uh, twenty-two percent, twenty-three percent yung target ng ASEAN, twenty-two na nga tayo. And ina, hinahataw pa natin i-increase yan. Kasi yung renewables, lalo mada-diversify siya kasi hindi lang siya R E. Na, but you can declassify it further. Meron tayong biomass, geothermal, solar, hydro, ocean, and wind technologies.
Loko ka talaga. Sinano mo na kagad yung video.
Once we increase this share, mas maganda for us, mas magkakaroon tayo ng security.
Oh?
So that's the mix. And the mix also responds to what the demands are or what the need is for the country.
Tawa mo kagad eh.
Karugtong ng mga pagpaplano at paglatag ng mga estratehiya ang mabisang pagturo sa tamang pagkonsumo ng kuryente.
All these combinations, we, the Department of Energy is looking at because we're trying to address inflation, environmental issues, high, uh, high prices of uh, electricity, and uh, yung mismong discipline for us to really be able to compete with uh, other countries uh, economically.
Ne.
Pinaghahandaan naman ng Department of Labor and Employment o DOLE ang pagdagsa ng mga bagong mamumuhunan sa bansa para siguraduhin na dekalidad na manggagawa ang kanilang madadatnan dito. At isa na sa tinutuunan ng pansin ang maresolba ang
Fake pala yung Catalina Day na Bonnevie sa Vic Sotto.
Ha?
problema sa job mismatch.
Isip ko lang talaga kasal.
Ayun lang.
Ayan o.
Dalawang beses akong uh, pinagpresenta sa gabinete, sa meeting ng gabinete ng ating Pangulo, i-address yung upskilling,
Di na Bonnevie, na hindi, hindi agad na inlove kay Vic Sotto. Nagpakasal noon, pero fake pala.
Ah, okay.
no?
Si Pauline lang talagang kasal.
Uh, upgrading ng skills, may kaugnay dyan sa jobs mismatch. No? So ngayon, kasama na sa pag-aaral, ano ba ang kailangan ng industriya para yung mga training at saka yung mga gagawin pa na upscaling at upskilling and upgrading ng mga kasanayan ng TESDA ay tutugon. Dapat ito industry-led, market-driven, no? Yung demand-driven, hindi yung produce ka lang ng produce o train ka lang ng train, subalit madidisappoint, no? Na medyo malulungkot ang mga na-train mo dahil wala silang makikita ng trabaho. So, tinitingnan natin na dapat magkaroon tayo ng uh, epektibo na labor market information system. No? Ihahal, uh, kumbaga sa ano, ikukumpara natin yan sa iba-ibang mga rehiyon, kung nasa saan yung uh, mga available, para sa ganun makatulong tayo din na uh, pag meron mga naghahanap ng uh, ideal na lugar
Ano na ka ba, Dad?
Hindi.
kung saan sila mag-i-invest,
Hindi nga nanonood, naghahanap nga dapat eh. Nagano ka naman ng ano.
Aray ko, aray ko, aray ko.
trabaho. Secondly, yung jobs mismatch
Ano ba?
Tingin mo na na iluluto sa special someone. I know that I can cook yung pinakamasarap na chicken jambalaya.
No, twenty-five. Sino yun?
Para siyang paella. Ano, ano natin yan? Pinag-aralan Yung natin natin yan. Oo. Oo, ano pa ba ang naluluto? Actually, favorite ko rin yung ano, jambalaya.
Si Lindsay ba ito? Ay, hindi si Ara.
Kami ni Osel, kami yung part.
Off the hands of Tingin, malakas ba kuryente nito?
Grounded nga ako ngayon dito eh.
Mga lumang pelikula na ito.
Ako na dyan, ako na dyan. Ako na.
Ako na.
Sige, ako na.
Ako na, kaya ko naman. Sige na.
Ako na.
Kaya ko na. Ito na, ito na.
Ay, sino ito?
Richard naman.
Ako na, ako na, ako na, ako na. Ito na.
Richard, eto na. Ako na.
Ito na, ako na.
Ako na. Ay!
Sorry, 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 sorry.
Foreigner.
Ay, nakakalurky.
Foreigner ba yan?
Pagoda na nga kembang, nag-iisip pa ako na baka ma-Portugal pa ako pabalik
Ah, oh, edited. Putik na yung bitaw ng buka ng bibig sa ano.
Madinig ng
Ano yan?
Bakit walang nakaupong opisyal? Nahihirapan tuloy ang nasa tatlong libong residente.
Walang barangay official.
Sa Frontliners Abroad, sapul sa video ang pananakit ng isang lalaki sa asong pinaalagaan sa kanya sa India.
Gago.
At sa showbiz, Kathryn Bernardo ibinahagi kung paano niya na-achieve ang kanyang fitness goal. Yan ang mabilis na pasada ng
Hmm.
Hindi, ano, kain tayo.
Kaya patay mo yan. Ano yan?
Kain tayo.